Awit 32. Paghahayag ng Kasalanan at Kapatawaran. Mapalad ang taong pinatawad na ang kasalanan at pinatawad rin sa kanyang mga pagsalangsang. Mapalad ang taong hindi pinaparatangan, sa harap ni Yahweh ay hindi siya nanlinlang. Nang hindi ko pa naihahayag ang aking mga sala, ako ay nanghina sa maghapong pagluha. Sa araw at gabi ako ay pinaparusahan, wala nang natirang lakas sa katawan. Parang hamog na natuyo sa init ng tag-araw. Kaya't ang kasalanan ko ay aking inamin, mga pagkakamali ko ay hindi na inilihim. Ako ay nagpasyang sa iyo ipagtatapat, at ang sala ko ay pinatawad mong lahat. Kaya ang tapat sa iyo ay dapat manalangin, sa oras ng kagipitan, ikaw ang tawagin, at sa bugso ng baha ay di sila aabutin. Ikaw ang aking lugar na kublihan, inililigtas mo ako sa kapahamakan. Aawitan ko ng malakas pag-iingat mo at pagliligtas. Ang sabi ni Yahweh, aakayin kita sa daan, tuturuan kita at laging papayuhan. Huwag kang tumulad sa kabayo o sa mola na walang pangunawa, na upang sumunod lang ay hahatakin pa ang renda. Labis na magdurusa ang taong masama, ngunit ang tapat na pag-ibig ni Yahweh ang mag-iingat sa sinumang nagtitiwala sa Kanya. Lahat ng tapat kay Yahweh magalak na lubos dahil sa taglay nilang kabutihan ng Diyos. Sumigaw sa galak ang lahat ng sa Kanya ay sumusunod.